So guys, isang gabi na naman, isang araw na naman po ng pagpa-vlog, no? So ang uh, hawak natin ngayon ay si yeah, S R P H seventy-one po siya guys. So sa mga hindi familiar, this is a limited edition. Yan. Which is uh, available na rin po sa Time Lux. So let's start. Ito po ay ang outer box H S R P H seventy-one. Yan. Next po ay isang box na naman. Ayan po. So, uh, and this. So, ito po, and this. So, ito po ay uh, isang box ulit. <clears throat> So, pangalawang box na to guys. Then, sa loob ng pangalawang box, ay isang box na naman. Ito na po siya. Isang box ulit. So, meron siyang papel. Yan. Tada! So, pangatlong box na po ito. Ayan. So, dito sa box, mapapansin nyo, ayan. Ayan, nakikita nyo guys. One Piece. Ito pa. One Piece. Ayan. So, tara. Open na natin. Ayan. So, dito sa box, meron nito. Seiko One Piece card. Ang nakasulat dito guys is, thank you for purchasing this collaboration model. Please access the site from the below Q R code and enter the password. You can download original illustrations of C two five Sports and One Piece. So guys, takpan ko ba yung password? Baka hindi allow. Ayan. Kasi baka mamaya makabili nito eh, ano naman hindi niya ma-access. So, yan yon. So, ito na guys ha. Yan, may barahan na tayo dito. Then ito, yung foam na foam protector. Ito, para hindi magasgas. Then, tada! Yan. Si Sabo. One Piece Sabo. Ayan. So, yung box niya, ayan, makikita nyo, may One Piece. Then, dito, yan, may nakalagay na ganyan. So, tanggalin ko muna para uh, makita nyo, no?
So guys, ito po ay, uh, yan. Doon na tayo sa key specs. So, para madali ang usapan, baka naboboringan na po kayo sa aking ano, sa aking boses. So, si S R P H seventy-one, ito po to, or uh, limited one piece Sabo. So, si Sabo po, ayan, ay uh, automatic with the manual winding. Ang caliber niya po ay uh, four R thirty-six. Meron siyang uh, power reserve na approximately forty-one hours. Siya po ay uh, twenty-four jewels. Then makikita niyo po dito sa ating screen. Yan. Siya po ay day date. Though natatakpan po ng aking uh, day lang para makita niyo. Yan. So, ito po, day and date. Okay? Tapos po ay uh, meron siyang uh, tatlong kamay, hands, which is the seconds, the hour, and the minutes. Yan. Then, yung kanyang case po ay uh, pure or pure solid stainless steel. Then, ang diameter po ng kanyang uh, case ay forty-two point five. Ang thickness, ito po yung thickness, yung kapal nito ay uh, thirteen point five. Then, yung case length from lug to lug, nasa forty-six millimeter po. Tapos, meron po tayong uh, rotating bezel. Bali, counterclockwise po ito na bezel na rotating. Tapos, um, tingnan ko lang. Uh, by the way guys, hindi ko pala napakita sa inyo. See-through po ito yung likod niya. Ayan, sa mga hindi nakakakita, sana makita niyo. Then dito po nakalagay, dito, ayan, ay limited edition. Then nandito nakalagay yung numbering niya.
Ayan. Kung pang ilan siya out of five thousand. By the way guys, ito po si One Piece Sabo ay limited edition. Uh, five thousand pieces only ang ano ang kinreate. I believe this is all over the world, no? So worldwide siya na five thousand pieces. So isang privilege sa atin na magkaroon ng isa nito. Then yung strap niya, um, as you can see, dark blue, then gray yung uh, design, which is parang fire ang style ng design. Then guys, dito, sana makita nyo, ayan, dyan po makikita nyo yung face niya. Ah, bali, parang blue rin and, dark and gray. Parang same sa strap. Ayan. Tapos, meron po siyang kulay blue na bezel. Outer ring to. Um, blue na ring. Then, if not mistaken, this is a dark blue. Dark blue na bezel dito. So, guys, papakita ko rin sa inyo. Siya po ay may, ayan, nakikita niyo po yung logo dito ni Sabo. Then, ito po, nakasulat na rin. Yan, Sabo. Tapos guys, dito sa, I believe hat to ni Mister Sabo eh, sa One Piece. Ah, uh, lagay, basahin ko lang. It's up to us to some, ano to? Ang labo. To continue living out his will. Yan yung nakalagay dito. Yung nakasulat. Ayan. So, glass back pa rin. Then blue ang ano. Dahil blue si Mister Sabo. So, guys, sa mga nagtatanong po, uh, kaya ko po rin ito binablog, ay uh, available na rin po siya sa Time Lux Watch Marketing po. Sa Time Lux, uh, located at uh, U G F F nine Farmers Plaza po, no? Ayan. Usap na po tayo ng, ano, ng face-to-face. Ayan. So, hello po. Ako po ang inyong host. Ayan, I'm uh, Boss Sai. No? So, ito po ang ating binablog ngayon. So guys, uh, available na po siya sa Time Lux, which is located U G F F nine Farmers Plaza. And uh, soon, i-upload na rin po ito sa ating uh, online platforms, no? Then, guys, uh, ulitin ko po, hindi ko pala sabi, limited edition, so limited quantity po ito. So, uh, bilang lang po ang available natin ito, no? So, sana po ay um, pumunta na kayo at uh, bumili na ng uh, pinakamagandang limited edition. Yan. So, this is a One Piece Sabo. Then, sa mga nagtatanong po, mga payment, uh, mga method of payment natin ay uh, meron din po tayong GCash, meron po tayong Maya, meron po tayong B D O, B P I, Metrobank Security, meron din po tayong uh, Q R P H and uh, GGives. So I believe ang GGives po natin ay, if not mistaken, ten thousand yata ang maximum. Not sure. So, maganda na yung sinasabi ko po na maaga. So, sa mga may questions po, uh, kindly message our page, uh, Time Lux Watch Marketing, and uh, sana po na-enjoy niyo po ang uh, aking uh, vlog, no? So, guys, thank you so much, and uh, see you po sa Time Lux, and God bless us all. Peace out, guys.